Ayan. So pag-usapan po natin ang mga nag-drop out sa kanilang pag-aaral, uh, tapos naging billionaire. So number one po dyan, syempre, ang may-ari ng Facebook na si, uh, tawag dito, si Zuckerberg po. Yung number one na meron po siyang, wait lang. So, nandyan po yan si Evan Williams, no? So, before attending the University of Nebraska, si Evan, Evan Williams ay meron pong kabuuan one point nine billion dollars, no? After dropping out sa kanyang school, nagsulat po siya ng kanyang computer code at uh, created the blogging platform Blogger. So, eventually selling the platform to Google, Williams spent two years working for the company even before co-founding Twitter, now X. He is now worth one point nine billion dollars. Imagine nga naman, di ba? Pero, mas uh, importante pa rin ang edukasyon, guys. So, wag pa rin, no? Iba pa rin yung nakapagtapos tayo ng ating pag-aaral. So, another is Ted Turner na meron pong kabuuan ang kanyang yaman na two point five billion dollars. So, ito po ay ang mga naging successful sa kanilang mga larangan sa tamang diskarte, sipag, no? Pero hindi nag-drop out sila sa mga pag-aaral po nila. Pero yun nga po, gaya po ng sabi ko, syempre samahan mo pa rin ng determinasyon. Iba pa rin po yung nakapag-aral ka. So, uh, Ted Turner dropped out Brown, Brown University to work his father company, Turner Advertising. So, taking control of the business. The company was rebranded as Turner Broadcasting and grew into a billion-dollar enterprise. Turner has net worth of two point five billion U S dollar and dedicated philanthropist committed to restoring America's natural environment. So next po is si Richard Branson na meron pong net worth na two point six billion dollars. Okay. So Richard Branson is the founded is the founder of the Virgin brand, its many companies including the famous Virgin, Virgin Atlantic Airways. So he, origin, he originally wanted to become a journalist or an editor but dropped out of school at sixteen to start his first successful business, student magazine. By the age of twenty-four, he nabbed his own Caribbean island and he was knighted in nineteen ninety-nine. So, ayan pa rin guys. So, I don't discourage you to drop out.
your studies kasi isa pa rin po, mahalaga pa rin po ang edukasyon, no? Kaya, pero tinatakal lang po natin na ito, ito po yung mga nag-drop out na mga billionaire na po ngayon. So, ayan po si Richard Branson na meron po two point six billion dollars po ang kanyang kayamanan. Grabe, no? So, andyan din po si Oprah Winfrey na meron pong three billion dollars. Alam nyo ba na si Media Mongol Oprah Winfrey has a net worth of three billion U S dollars, no? Isa po siyang anak mahirap. Tapos, nag-aral po siya sa Tennessee uh, State University. Tapos, nag-drop out siya at the age of nineteen after uh, he land, after she land uh, her first job in a radio. So, however, she notably decided to return to S O. Siyempre, but nagbalik pa rin naman siya sa kanyang schooling in nineteen eighty-seven when the university invited her to speak at its commencement. Despite her having own T V show and Oscar nomination, Winfrey opted to go back and finish her coursework. After turning her final paper, she awarded a degree. O, di ba? Uh, pinagpatuloy pa rin niya ang kanyang pag-aaral. So, af- uh, after niya, after po niya nagkaroon ng work as a, uh, as a radio uh, job, no, uh, bumalik po siya sa school. So, nag-drop out siya, pero pinagpatuloy pa rin niya ang kanyang edukasyon. So, ang kanyang yaman ay nagkakahalaga ng three billion U S dollar. So, imagine. To, so, ang susunod naman po ay si Travis Kalanick na meron pong three point six billion dollars. Okay, so nag, nag-drop out. Nag-drop out siya sa kanyang college kasi para po uh, mag-focus sa kanyang tech startups, Car and Red Swoosh. Uh, and then, ayun, uh, uh, he is a co-founder of the Uber in two thousand. Alam niyo ba yung Uber? Yun yung ano, yun yung parang taxi. Yung pa, ala, uh, kalaban po dati ni Grab. So, yun. So, nag-step down as C E O in twenty seventeen and left the board in twenty nineteen, selling his four percent stake for billions. He is now the C E O of Cloud Kitchens, a global virtual restaurant company and boasts net worth of the region, three point six billion dollars. Grabe.
So, tamang diskarte, samahan mo ng tamang diskarte. Pag nag-aaral ka pagkatapos mo, kailangan mo pa rin ng tamang diskarte. Susunod din naman sa listahan ay si Barry Diller na meron pong four point one billion, grabe, dollars. Tapos, uh, so nag na drop, nag-drop out din to, no? May mga drop out cases din siya. Okay, na tapos nag-invest na po siya sa internet and media giant I A C in nineteen ninety-five. So prior to that, he worked at A B C, Paramount, and Fox, where he launched hit T V shows including Cheers and The Simpsons. He also the chairman of Expedia and married to designer Diane von Furstenberg. Is William to a large chunk of her fashion business. So today, he has worth of estimated forty, four point one billion dollars. Grabe, no? Sana ganun din po tayo ka kayaman. Kaso wala po tayong yaman. <laughs> So, sunod din po sa mga billionaire na meron mga drop out cases sa kanilang mga studies ay si Jack Dorsey. So, ang kanyang yaman, four point two billion dollars lang naman. So, so syempre, he is a founding member of the Twitter and founder chief executive officer payments company Square. So, alam niyo, mostly kung nakikita niyo po yung mga social media, sila yumaman. O, sa kanilang galing sa technology, no? Doon sila yumaman. So, tamang diskarte lang. Uh, nag-drop out sila, hindi sila nag-focus masyado sa kanilang pag-aaral. Pero, uh, sinamahan nila ito ng sipag at tiyaga at diskarte, syempre. So, having attended Missouri University of Science Technology before transferring to New York University, Jack Dorsey dropped out to develop Twitter, helped the company twenty twenty-one currently worth around four point two billion U S dollars. O, at alam nyo naman po na ang may-ari na ng Twitter ngayon ay si Elon Musk. Next on our list is Next in our list is Gabe Newell na meron pong four point three billion dollars. Okay, nag-attend si Newell ng kanyang Harvard University pero nag-drop out din siya. So he co-founded Valve Corporation in nineteen ninety-eight and now worth a healthy four point three billion dollars. Sana meron po din tayong ganon na kalaki ng halaga la four point three billion dollars. So, si Newell ay isang uh, C E O of the company which plays big role in P C Games through its Steam digital game store and has been labeled the iTunes of video games. Kaya naman, So, lalo ngayon, no, napapanahon yung mga technology. So, iba talaga kung may knowledge ka sa ganun. So, ang in talaga ngayon is digital. So, yan. So, four point three billion lang naman ang kanyang yaman. So, sunod po sa ating listahan ay si Steven Spielberg na meron pong four point eight billion. Sino mag-aakala na isa din ito sa nag-drop sa kanyang pag-aaral? Okay, ito naman siya. Because medyo nagkaroon siya ng mababang grades, that's why hindi siya tinanggap sa college. Alam niyo ba na si Spielberg ay founder ng DreamWorks Studios in nineteen ninety-four? No? Tapos si David Geffen kasama niya po dito. So ang kanyang tumataginting na yaman ay four point eight billion dollars. Sunod sa ating listahan ay syempre si Carl Icahn na meron five point five billion dollars. So ito po ay isang U S investor na nag-drop out ng kanyang medical school kapalit ang kanyang pag-join sa army, no? Siyempre, in nineteen sixty-eight, siya na po ang nagmamay, nagtayo siya ng, uh, ng kanyang sariling firm. Icahn became famous through a series of takeovers and initiative of some biggest companies in America, including Texaco, T W A, and American Airlines. Siyan, siyempre, nandyan din po si Ralph Lauren. Ayan po, yung damit natin, Ralph Lauren. Hindi po yung damit ko, no? <laughs> Yung Ralph Lauren. So, hindi, pero hindi siya. Si, uh, si Ralph Lauren is, uh, worked at part-time in the garment industry as a teenager before establishing the fashion brand that bears his name. Ayan. So, alam, alam nyo na po, si Ralph Lauren, yung may nakalagay dito na Ralph Lauren. So, ayan po siya. Magkano ba ang kanyang yaman? It's nine point two billion dollars. Grabe, no? Ang yaman-yaman po nila. Sana maambunan din tayo ng kanyang kanilang mga yaman. So, nag-drop out siya ng kanyang pag-aaral din, no? Tapos, siya pa rin ang Chief Creative Officer ng Ralph Lauren Company. So, ayan po guys, yung mga billionaires Yun pa lang yung partial na billionaires po natin na naging billionaire po. So meron pa po tayong si Gior- si Giorgio Armani na meron pong twelve billion dollars na yaman. Ito din ay may mga uh, drop cases sa kanilang pag-aaral. Andyan din po si As, uh, Azim Premji na meron pong twelve point one billion dollars. Andyan din po si, si Jan Koum, sixteen point one billion dollars. At syempre si Dustin Mos- Moskovitz na meron pong seventeen point nine billion. Ganon din po si Li Ka-shing na meron pong thirty-six billion U S dollar. Grabe, tumataginting na thirty-six point seven billion. At syempre si Gautam Adani na eighty-three point four billion U S dollar. Isa po siyang India. Diba? Isa siyang Indian business tycoon. So, nag-aral sa Gujarat University in his second year and moved to Mumbai. Grabe, no? Andyan din po si Michael Dell na meron pong one hundred point eight four billion dollars, of course. So, mga techno-, mga tech din yung mga negosyo. Si Amancio Ortega na meron pong one hundred fourteen point seven billion dollars pa rin, no? So, grabe. Si Bill Gates. Si Bill Gates po, one hundred thirty-five billion dollars. No? The world's largest software company. Si Bill Gates, alam niyo ba na iniwan niya ang Harvard University to focus on building his Microsoft empire? Ayan ang yaman ni Bill Gates, no? one hundred thirty-five billion U S dollars. So if you're gonna convert it into Philippine peso, sobrang di mo na mabilang. Siyempre, kasama din po sa ating listahan si Larry Ellison na meron pong one hundred seventy-six point six billion U S dollar. So, sinundan po, siyempre, ang pinakamayaman, ang nagmamayari ng Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp. Ayan po, ang nagmamayari ng Facebook, nagmamayari ng Messenger, nagmamayari ng WhatsApp, ng Instagram, ng Trade. Alam niyo po ang yaman ni Mark Zuckerberg. It's one hundred seventy-nine point seven billion dollars. Diba? Ang daming creator, ang daming gustong yumaman, ang daming nagke-create sa Facebook. No? Ang daming creator sa Facebook, ang daming gumagawa ng Reels. Ang kita ni Mark Zuckerberg, yung nagmay-ari ng Facebook, ay one hundred seventy-nine point seven U S billion dollars. Grabe. So, nag-left po siya. Drinop out po niya ang Harvard University, no? Para po makapag-focus sa Facebook. O, di ba? Ang galing. Ang galing, ang galing-galing, no? Ayan. So, ayun guys, yung mga billionaire na talaga naman na nag, may mga drop out cases sa kanilang school, sa kanilang pag-aaral, tapos naging billionaire. So, imagine si Mark, Mark Zuckerberg na nagmamay-ari ng Facebook, ng Instagram, ng Messenger, WhatsApp, and Threads, ay siya yung pinakamayaman na may dropout cases, one hundred seventy-nine point seven billion U S dollars. Ayan guys, so maraming salamat sa pagtutok.